Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayun.
So, paano natin malalaman na meron tayo niyan? Una sa lahat, ordinary nga naman na pag ikaw ay nagkakaedad, kagaya ko minsan, Bea, nakaligtaan ko, isinara ko ba yung pintuan ng aking bahay?
Oo nga.
Naiwan ko yung susi ng kotse ko, katawa-tawa yun, hindi ko alam saan hagilapin yung aking sasakyan dahil hindi ko alam sa fourth floor ba ako pumarada o kaya sa second floor. So may mga bagay na ganyan.
Opo.
O kaya naiwan ko yung wallet ko, saan ko kaya naiwan yon?
Opo.
Pagka yan ay bihira mangyari at yan ay minsanan lang, pupwedeng sabihin natin na kaparte lang yan siya ng ating pag-akyat ng ating edad.
Mm.
Pero kung araw-araw na ginawa ng Diyos, eh pati pangalan mo nakalimutan mo.
Mm.
O kaya naman, nakalimutan mo din kung saan ikaw uuwi.
Opo.
Nakalimutan mo, ano kaya yung gamot na iniinom ko? Yung mga ganyan na bagay.
Mm.
Minsan nakakalimutan niya ang petsa at araw.
Hmm.
Nakakalimutan niya sino yung mga kasama ko sa bahay. So yan, posible yan na ay meron ikaw Alzheimer's o kaya nagde-develop ikaw ng dementia. So mahalaga yung mga bagay na ganyan, Bea.
Mm.
Pero meron pa tayong tinatawag na hindi lang yun impairment ng kanyang pag-iisip or pagtanda. Meron tayong tinatawag na dahil nagkakaroon siya ng confusion, nahihirapan siya, hindi niya rin mawari sa sarili niya eh.
Mm.
So minsan merong violence o kaya naman confusion, depression, o kaya naman nagiging mainitin yung ulo, irritable ikaw, at minsan pa nagwawala yan. So yung mga bagay na ganyan, mahalaga natin maintindihan paano natin ngayon aalagaan yung ating mga kasama sa mahal, na mga mahal natin sa buhay kung merong mga ganyang sintomas.
Hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!